Ganun ulit. Ayun, magandang araw mga katiltig natin dyan. Nagbabalik na naman yung Coach Katiltig ninyo. At bagong taon, bagong vlog, bagong content. At una sa lahat, nagpapasalamat po ako sa mga subscriber ko at sa walang sawang sumusuporta sa akin. At ngayon, uh, thank you talaga sa inyo. At shout out po sa mga lahat ng mga vloggers at gustong magbablog. Mega mega love shout out po. At ngayong araw ay ipapakita ko sa inyo kung paano gagawa ng mga bracelet. Yung sariling paninda natin ganito. At meron tayong nagawa na ganito. Ayan. Ito po yung mga nagawa natin. At ipapakita ko sa inyo kung paano gawin. At para yung iba dyan na gustong matuto sa paggawa ng bracelet, nood na lang kayo sa aking uh, vlog at ipapakita ko sa inyo yung paano gagawin. At let's go na. Yan, itong gamit natin, accord. Tapos mayroon tayong adjustan, ganun na kala, ka, taas. Yan, ito puputulin natin dito. At hihinangin natin. Tapos, ganito. Mayroon tayong item na beads, ganito itim. Pasok natin. At gamitan natin ganito. Yan. At sa ibulagay natin sa gitna. Tapos, magmi-meters tayo ng ah, ganitong tali. Ganun lang sukat po. Yan. Ganun lang. At puputulin. Tapos una, ganun din. Yan. Tapos, ganito lang.
Tapos kabila naman. Yan. Yan, tingnan nyo mga ka-viewers kasi mabilis lang to gawin. Pag masanay na kayo. Yan, ganun tayo magawa ng mga sarili nating paninda. Yan. Tapos, nasa dulo, ganun ulit. Ganun na naman ulit. Yun. Tapos, balik na rin naman sa kabila. Ganun ulit. Hanggang dumating sa pinakadulo na kailangan pantay-pantay. Yun. Dumating na, pantay-pantay na sila. Putulin na to. Tapos, kabilaan. Pag may lighter kayo, ganito nyo lang, oh. Ayan. Para hindi sasabog yung punot dulo. Ayan. Ganito na yan. Yan na. Ang quality niya. Yan. Tapos, ikutin nyo lang ng isang beses. Yan. Tapos, punot dulo. Ito. Tapos, yung dulo, ganito yun lang. Yun. At meron na tayong bracelet. Yan. At gagawa na naman tayo ng ibang kulay, ibang design. Yan. Ganito nyo lang punot dulo.
Tapos kung may beads kayo na kahit anong kulay dyan, pwede kayo magkombinar. Yan. Pero ganun pa rin yung ginawa natin. Kasi isang design lang muna. At marami pa akong ipapakita sa inyo ng mga design mga ka-viewers. Yan, ang gamitin natin dalawang kulay. Ganito. Tapos, ganun pa rin. Isang metro lang. Tapos yung punot dulo, ganito nyo lang. Kasi ang iba, sinusunog. At ang sa akin, ganito lang na akin paggawa. Yan, tali lang punot dulo. Tapos, ipagitna nyo lang ang tali. Ganun, no? Sa gitna. Tapos, hugutin lang, hilain. Yan. Tapos, putulin ang sobra. Tapos, hinangin. Gamit ng lighter. Yan. Tapos, ganito lang. Ganun pa rin sa ginawa natin kanina. Yan. Yun. Yan. At tingnan nyo na ang paggawa mga katiltig kasi ganito yan, oh. Tingnan nyo. Yan. Ibilog. Tapos, ganun siya. Ipababa. Tapos hilain. Yan. Tapos baliktaran naman. Ganun naman. Tapos ito sa ibaba. Tapos itulak. Hila. Yan. Yun. Ganyan na yan. Tapos ito, itulak nyo. Tapos ganito. Yan. Tapos hilain to. Ganun yan. Ito naman, ibilog nyo. Pababa. Tapos hila. Yan. Paulit-ulit lang na paggawa.
Yun. Dumating na sa dulo, kailangan i-lock nyo. Ganun lang, hilain lang. Kasi uh, mag at magla-lock din to kasi yung punot dulo kasi naapuyan nyo. Tapos ipaganon nyo lang. Yan. At ito na yung bracelet natin na ginawa. Dalawang kulay. Tapos uh, ikutin. Tapos uh, tali. Hilain. Tapos yung dulo, ibilog yan. I-lock. Simple lang ang pag-lock, ganito lang. Tapos ito, kailangan may allowance na mataas. Tapos lock. Ito putulin. Oh. Tapos itong dulo, ilangin. Yan. At ganito na siya. Kailangan may adjustan to kasi pag ipasok to sa kamay, hilain lang to. Yan. Sa kamay na to. Yan. Tapos ganun lang. Hilain din. Yan. May bracelet na. Ganun lang ang paggawa mga katiltig. At dito lang tayo gumagawa sa ating rolling store. At ganito lang yung mga gamit natin. At abangan sa sunod.
Yun lang mga kabady, no? Kung nag-enjoy kayo sa video natin, isang malupit na like, comment, and subscribe naman dyan. Thanks for watching!